Mga paps, mayong adlaw day ninyong tanan diha mga paps, no? For today's video dito mga paps, wa na jud ko sa probinsya mga paps kay lately, ah, wa naman to hinglarga naman gyud ko karon mga paps, naa na pud ko naabot og Lapu-Lapu. Bilat siyang kagang ni si Papi Bordz pagkalaagana. Naa ko ron sa may barangay Gunob mga paps, atbang aning Robinson si Easy Mart mga paps, kay dinhi akong tultulon ang Daba Dental Clinic mga paps. Musinggit di ay. Mianhi ko mga paps tungod sa akong monthly adjustment sa akong kural sa akong tango mga paps. Bisag unsa naman gud lamay akong gipangkit-kit mga paps, na akong tuwa kog Siquijor mga paps. Mo karon kinahanglan pagbalik nato dire, kinahanglan na po nato ning ipa-adjust na po. Timing kayo mga paps akong pag-abot kay wala may lain silang customer mga paps. Muna akong naabtan si Bibi nga gitagbo ko niya pag-abri sa portahan. Ni action kog kabalaka mga paps kay mura magpaglantaw sa bata nako, mura magdalisang siya mga paps. Iyang nakita abat siguro ning abo. <laughs> Pero nasipyat ko sa akong pagtuo nga nahadlok siya nako mga paps kay katong iyang pagdagan giandam day niya iyang dance step, tanawa na mga paps, o di ba? Liwat gyud kay siguro ning bata sa iyang papa ba? Nya pagkataod-taod mga paps, oy pwesto din siya pagkabihib man day kay ni Bibi oy. Wa nay daghang langan-langan ni mga paps, mao na day ni ako ang tumong og tinguha ning pag-anha nila, trabaho na sad nila ning akong tango nga murag kaguran. Dili masabot ga katuiris kini sa una akong ngipon <laughs> bitaw mga paps, murag kanay isa punta dito na uban ga one seat apart, balo laman murag wa ni sila magkasinabot, wa mo organize lagi. Bati bitaw gyud kog ngipon gyud mga paps, so sa tinuod lang. Pasalamat ra gyud ko nga ga-cross among dalan sa Daba Dental Clinic mga paps, murag destiny gyud nga ang Daba Dental Clinic ang sagot sa imong problema, Papi Bordz. <laughs> Ay nana ba? Sa tinuod lang gyud mga paps, so di gyud nako ni ili ilimod no, daghan na jud kay kong pagkahingo sa akong ngipon bitaw, mga bag-ang ra ba gyud nako mga paps, kini bang mga dagko kay mga ngipon nga pirti ra bang mga laluma og mga ugat. Kini laging kadalo na kog kalamay sa una anang bata pa ko mga paps, sa una man gyud kusog gyud kay ko mangawat ana among kalamay, makit-an ko na nilang mama, kasab-an man ko sumutong timingon nako nga murag lingaw sila sa trabaho ba niya, mag-ugom din ko nagtagurha ka kutsara lagi mga paps. Pirti man yung lamia kay nako sa kung kuan ng mga kalamay sa una, mga tamis-tamis lagi mga paps. Nya karon kung mag-imagine bitaw ko ato kung balikon ko na sa kung una-una nga ugumon ako ng tagduha ka kutsara, murag bidli naman kaayo pamation di ay. Mutumog sa dili mga paps, grade three pa ko nakabati na jud kog sakit og ngipon, pirting sakita kay mga paps. Sakit pas gibiyag uyab lagi mga paps, may pagtulion kog otro kaysa nang sakitan lagi ngipon lagi balaka mo. Hantod na sa high school nako mga paps, mura gihapoy absina nako sa una kanang sulan gyud ko kung mga bag-ang nang nangamurag nga tutdiki og sa in English ba nangadaot na siya ba. Hantod hing abot og kolehiyo mga paps, didto na gyud ko nga murag gakagulang ko, pirti naman kaing sakitan na mo konektar naman angulngol ang pikas ulo mo labad lami kay ikaw og bato. Kamong mga nakasulay dihag sakit kay ang ngipon mga paps, unsa man sa inyong bation? Ako ra gyud ana mga paps, gusto ra ko mga higda, gusto ko nga hilom ang lugar, gusto ko nga walay makig-istorya nako gyud mga paps, gusto ra gyud ko ana inana, di ko siklon, di ko hilabtan, di ko pakig-istoryahan. Init kay imong ulo lagi mga paps. Si kinsa man gud po'y sakit ang ngipon nga maig buot. Ako man gud sa una mga paps, naanad ra gyud ko nga bahala na nagkana bang wala pa kay paki sa imong ngipon bitaw, inana ba niya ayha na ka murag mubati og concern og magsakit na. Sa tinuod lang mga paps, unom ka bag-ang akong naibot mga paps, pero Wala jud ko ana mo paibot kung wa na gyud magsakit kay bitaw ka na bitaw agay pisti kang ngipuna ka, bantay lang gyud ka og maulian kay paibot jud ti ka. Lahi pa ng mga impacted bitaw nga kanang mga wisdom tooth nimo mga paps. Sus ko Ginoo, akong duha ka buok wisdom tooth mga paps, balabag ambot na unsa to sila pagtubuan na nagbalabag man. Kato sila wala to na nagsakit mga paps kay wa man madaot. Ang problema kinahanglan siyang ibton og i-surgery tungod kay mopangka man siya sa ubang mga ngipon. Mao tong lahi na pud akong struggle sa akong wisdom tooth. Dito jud ako na-realize mga paps nga kung wala bitaw jud kay di ta magakuha na natong ngipon bitaw nya puhunan man gud po nato ning ngipon mga paps kay usi unang rason mga paps mao man gud itong padabukon na natong gipangkitkit o gipangkaon mga paps. Ikaduha, kung moepekto na gyud ang pag-abusar nato sa atong tango dinha na nang sakit na gid kay sa tanan perting sakita. Mao to nang na-realize jud nako mga paps nga kinahanglan jud mag-amping ta sa atong mga ngipon dinha mga paps kay kung di nato naampingan mga paps, what if mga wala na sa atong kinabuhi, dili kompleto atong pag-smile, di ba? Pwede man kanuon makapapustiso pero lahi ra gyud tong lasa bitaw sa pagkaon nga tinuod nga ngipon imo ang gi da, gi kano sa. Mao to nga naka-decide jud ko mga paps nga kinahanglan gyud ko anig dentista nga makatarong sa akong mga palastahan, mga hiwi nga ngipon mga paps. Mo na hingabot na ko aning brace brace kunuhay mga paps sa Daba Dental Clinic. Wala ko laing ibilin nga tambag ninyo mga paps, atiman na jud inyong mga ngipon gyud sa tinuod lang. Kung need na jud pastahan, pastahi mga paps. Kung need na gyud ipa-cleaning, ipa-cleaning na. Kung need ipaibot, aw ipaibot na. Og magpa-brace ka, ala pagpa-brace po. Samot na og matagal lapo-lapo ka mga paps, ay pabor kay ninyo ang Daba Dental Clinic kay naara ni siya sa Barangay Gunob mga paps, kana bitong atbang sa Robinson si Easy Mart kanang R C Building. Mauna siya mga paps. Unya mga paps, murag haan lang sa siguro na to tapuson. Babay na mga paps. Time sa pagani mga paps, before pa ta magbulag-bulag sama sa taig kanding mga paps no. So karon man gud mga paps kay magkuha ng basud ko ni Maymay mga paps kay mo out na to siya sa iyang duty. Unya karon mga paps, oh, syempre di jud na to kalimtan ang pahumot sa K and K mga paps kay aron di ta manimahong kagwang diha. Karon mga paps, dili to ni ang U D Perfume nga hermoso kun dili U D Perfume nga bonito na sad na mga paps. Humot sad kay ni siya mga paps. Lahi sad niyang timplada mga paps ba. Unya aron magausa tagbaho mga paps, aw naara lang ilang Shopee link diha sa comment section. I love you so much mga paps.